Hello, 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 friends all over the world. So today, I'm going to share with you about my tips on how not to be dry ang ating mga throat, especially ngayon na very, very tag-init sa Pilipinas. Yes, sa Pilipinas. Tumpak ang sabi ko sa Pilipinas, okay? So sa Pilipinas, mainit ngayon, especially tag-init, okay? So, yung tips ko, yung ginagawa ko sa sarili ko para hindi mag super dry ang mouth ko or ang dito ko, ang throat ko. So, may technique ako dyan. Yes! May technique ako. Pero I just don't know kung na-apply nyo to sa inyo. Pero sa akin, para hindi ako ma-dehydrates or ma-dehydrates, ma-dehydrates, ano bang correct pronunciation nun? Basta, dehydrates, dehydrations, ganon. Para hindi ma-dehydrate yung throat ko, guys. So, panoorin niyo later kung anong technique ko. Simple lang, very simple na technique para hindi ka ma-heat stroke. Kasi, noon, nung nag-hiking kami dito sa Hong Kong, so, from, naalala ko noon is nag-hiking kami ng 17 kilometers. Imagine, 17 kilometers. So, nag-start kami from 8 o'clock going to Sai Kung, from Sai Kung going to Sai Kung Pier. So, pagpunta namin sa Sai Kung Pier, binaba kami doon sa Devil Fist. Yung sa Devil Fist, makikita mo yun, guys, sa postal sticker ng Hong Kong. Kung pagpapadala ka ng letter somewhere else, sa mga loves mo, sa mga kiriding-kiridong mo, or whatsoever, makikita mo yan yung Devil Fist. So, dyan kami binaba. Right after sa dyan kami binaba, inakyat namin ang tuktok ng bundok na yan. Akala ko, katapusan ko na es. Buwis buhay yun, guys, ah. Akala ko, ano yun, dyan lang. Mayroon pa pala. May continuation pa. So, labas dila ko talaga nung time na yon. But kinaya ko. May isa kaming kaibigan doon na very veterano na when it comes to hiking. So, sabi niya sa akin, "Bats, try mo to kasi hindi daw tutuyo ang aking ano, lalamunan." So, out of despair, kasi nga, nakikita na ako ng star night star bright during that time kasi very pagod na sa kakaakyat sa ano, sa bundok. Yung ginawa ko, tinry ko uminom ng ganon. So, ayun.
Na okay ako, may resistensya pa ako by walking, walking galore sa taas ng bundok. So, parang hindi na ako naka-feel ng, ano, ng uhaw na uhaw na uhaw. So, sabi niya ha, sabi niya yan ang sabi niya sa akin ha. Pero ako, ay na-experience ko, kaya in-apply ko ngayon sa inyo. So, sabi niya at that time, sabi niya, "Alam mo ba, na ito yung ginagamit ng mga kasamahan ko rin sa marathon. Umiinom kami nito, tapos, yun, wala kaming uhaw na nadarama sa aming lalamunan." So, guys, panoorin niyo ito. Ito yung tips, ha. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe my BATS AD. And for the meantime, ganito lang muna videos ko kasi hindi pa ako marunong mag-editing. So, kung may tiyaga-tiyaga kayo, sana i-click nyo rin ako. Follow nyo rin ako. Thank you so much. Bye!
Hello guys! So sa mga tips yan para sa mga chismosa na para hindi mauhaw sa kanilang mga bunganga, sa kawalwalwal sa kanilang kapitbahay. Ito na mga tips nyo para hindi kamo ma-heat stroke sa kakainggit sa kapitbahay nyo. First, magsala muna tayo ng tubig. Okay? Hintayin natin mapuno. Okay. Pag napuno na yan, girls, okay, hintayin na lang natin mapuno. Pag napuno na yan, lagyan na natin ng Himalayan salt. So, ang ginagamit ko nga pala dyan, guys, is Himalayan salt. Bawal yung rock salt kasi yung rock salt baka inapakan ng paa na marami, may mga ano, may punggos ang paa or alipunga or bun-i, mahirap na. Ma-diphtheria pang ating bunganga dyan. Ouch! So, kumuha ako ng pinch of salt. A little bit salt lang, guys. Kunting-kunti lang. Yung ginamit ko niyan is only Himalayan salt. So, pink Himalayan salt. A pinch of pink Himalayan salt. Okay, lagyan mo yan para hindi ka mauhaw kasi baka ma-heat stroke ka ngayon. Lalo pa ngayon mainit ang panahon. Kailangan talaga lagyan ng, ano, ng salt para gawin natin electrolytes sa katawan natin. Ayan, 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 ayan. Shake, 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 body dance mo na. O sige, pagka-shake. Pagkatapos niyan, kung hindi ka pa iinom, ilagay mo sa loob ng fridge. So, ilagay natin, tara, ilagay natin sa loob ng fridge. Palamigin muna. Okay, bye-bye. Yun lang.